Pilipino for nothing. Kung hindi kayo Pilipino, magbigti na kayo.
Ikaw na.
Ah, ganito. Paki-register ang mga grupo ninyo para kilalanin natin sila, i-recognize natin sila, ang kanilang presensya. At bago po tayo maglakad, magdasal po tayo ni Allah. So kailangan namin may representante mula po sa hanay ng ating Bangsamoro, Katutubo at saka Kristiyano. Sa Kristiyano, kausapin natin kung sinong may pastor dito ngayon nakipagsama sa atin.
Sa niuban ka, day?
No? Tapos, mga reminders lamang, huwag kayong magbitbit ng mga container para sa tubig na hindi transparent.
Ay.
Transparent. Yan.
Dili daw.
Okay. May, may mga katutubong tribo ba dito nakipagsama sa atin? Taas daw ang kamay sa mga katutubo natin. Wala na, hindi na nagpunta dito.
Hindi pa, hindi pa dumating.
Sino ba ang katutubo? Yung mga, ah, nandyan sa likod, ha? Presence of our Philippine Army, Task Force Davao, Philippine National Police, Barangay Police, Auxiliary, at ang sarili nating mga marshals to secure us para magiging mapayapa ang ating activity this afternoon. Ang activity natin mo, mga kasama, magsimula po tayo ng alauna sa hapon at magtapos po tayo ng alas singko sa hapon. Di kailangan hanggang gabi tayo kasi wala tayong pagkain sa gabi. Basta, may pastor na ba? Kapayapaan, batay po sa hustisya. Walang kapayapaan kung walang hustisya.
Ro, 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 sa likod.
Cotabato City, Zamboanga City sa Mindanao. Sa Visayas, Ormoc City, meron tayong Bacolod.